Good news mga ka-asenso. Ngayon po, kasagsagan ng bagyo, malakas ang ulan. Naglagay po ako ng Vitamin Pro sa ating mga piglets. Kasabay po yan ng pagbigay ko dito sa mga forty-seven days old na natin. Dahil nga po hindi abot na mga piglets yung water drinker dyan. So, naglagay po ako dito sa kulay orange na yan, sa automatic feeder. Tingnan nyo po, natututo na po silang uminom. Kanina po medyo marami-rami ng kaunti yan. Hindi ko lang po naabutan na uminom po yung iba. Pero yan, nabawasan po. Oh. Ayan po sila. Nakita natin isa na lang yung umiinom dyan. At yung iba naman po ay tulog na. Dahil sa lamig ng panahon, tumigil pong ulan. Kaya bumaba po ako rito sa piggery namin. Ito po yung aming sow. Ayan, halos kalahati pa din yung feeds, hindi po kumakain. Dahil nga po siguro sa stress. Kain ka. Tuturuan natin kumain para matutong kumain. Halika na. Yan, kumakain naman eh. Tamad lang tumayo eh. Makakagat mo kamay ko ah. Ah, ah, ah. Mm. Shh. Mm. Kunin mo. Ah, yan. At least, diba, kumakain naman. Hindi naman tayo kinakabahan mga kasenso. Dahil ito, pag hindi po ito kumain ngayon, i-inject po tayo dito ng B-complex ulit at ng antibiotics para manumbalik po kaagad ang kanyang lakas. Sa leeg naman tayo mag-inject mga kasenso. Pero observe lang muna tayo. Huwag tayo basta-basta nagbibigay ng antibiotics nang hindi pa naman tayo sigurado sa karamdaman ng ating inahin. Baka na-stress lang ito sa ulan at malakas na hangin. Pero yan, bumangon na. Ay, salamat Diyos ko. Yan, kainin mo. May Vitamin Pro po yan. Kainin mo, boy. Tubigan pa natin. Nahalo niya. Ay, huwag mo itapon ah. Bigan natin. Yan, lagyan yung tubig. Magaspang ba? Yan, ah. Higop ka tubig ah. Gusto mo tubig eh. Hmm. Yan, marami na yan. Hmm. Yan, matubig na yan ah. Hmm. Kainin ng maayos. Huwag tapon, sayang, mahal ang feeds. Unti-unti nang kumakain. Kinain na rin naman niyang kalahati kanina. Tinapon niya sa baba. Hayaan lang natin, hindi naman kakainin ng piglets yan dahil tulog sila. Bantayan lang muna natin siya. Ayan o, kumakain na ng paunti-unti. Hindi po tayo kinakabahan sa mga ganitong situation dahil hindi man natin naranasan ito before. May knowledge naman na po tayo pagdating sa mga ganitong bagay. Kaya hindi po tayo dapat kabahan hanggat uh, hindi naman natin nakikitaan ng sobrang panghihina ang ating sow. Sobrang lakas po ng hangin kahapon, hindi po maiwasan na mabasa po ito ng ulan rito. So yung mga piglets, nilagyan ko po talaga, binalot po talaga ng sako yan para kahit papano ay hindi po sila mabasa. Ayan po. Kumakain po ang ating inahin. Kainin mo, boy. Binawasan ko po yung pagkain niya ngayong tanghali dahil nakita ko po na humina ang appetite nito. Pero naglagay po tayo dyan ng ten grams ng Vitamin Pro. Good news at kumakain kahit medyo mahina lang o mabagal ang kanyang pagkain. Kumbaga stress pa po ito. Pero once na maka-absorb na ang electrolytes ng Vitamin Pro, water soluble powder dyan sa kanyang katawan, ay manunumbalik po ang sigla ng ating inahin na ito. I-update ko din po kayo mamaya. Gagawa po tayo ng panibagong video para po sa kanya ulit. Medyo mainahon lang po tayo ngayon. Uh, sa totoo lang, puyat po tayo dahil gaalala po tayo sa ating mga alaga kagabi. Sobrang lakas ng hangin mga kaasenso. Ito nga, oh, buti na lang may shaded net. Hindi talaga tumatagos yung ulan dyan. Yun, oh, trapal doon, oh, punit-punit dahil sa bayo ng hangin. Buti ito, pinakawalan ko ito. Yung isa naman yung bigay ng pigrolac, binaba ko talaga dahil naputol. Ngayon po ay certified pigrolac po tayo. Pigrolac user po tayo. Almost ano na po tayo. Start po tayong gumamit ng pigrolac last June. Dati na rin po kami gumagamit ng Pigrolac, pero dahil nga po sa lack of supply dito sa area namin dati, kaya kumuha kami sa ibang brand dahil yun po yung malapit, nakakasave po kami ng hauling. Pero ngayon may mga Pigrolac na rin naman na po na malapit. Yun na po ang gamit namin kasi maganda po talaga. Para po sa akin ha, para po sa akin, maganda po talaga ang paggamit ng Pigrolac. Yan po yung piglets. Unti-unti po yan na naglalaro doon. No? Umiinom po ng Vitamin Pro sa edad nila na six days old. Nakakatuwa po, di ba? Natututo po yan. Sinimulan po ng isa, makikita po yan ng lahat, gagayahin po nila yan. Dahil yung water drinker po sa dulo, abot po nila, pero hindi pa sila marunong gumamit. Yan lang po, dito lang muna sa automatic feeder natin ibibigay. Hindi ko pa po sila tinuruan kumain ng Early Win Immunobooster dahil malamig po ang panahon ngayon, baka mabigla po yung tiyan nila. Kahit six days na po sila. Baka pag tapos na lang po ng bagyo. Pero sa Vitamin Pro okay lang po yan dahil electrolytes po yan. Yan na po. Dahan-dahan na naman silang lumalapit sa Vitamin Pro. <laughs> Habang ang nanay kumakain ng feeds, uh, pilit na sinusundot yung water drinker. Ay, marunong yung isa oh. Galing oh, matalino. Marunong uminom sa water drinker. <laughs> Vitamin Pro yan mga kasin. So yan oh, magka-connect yan. Marunong siya uminom sa water drinker. <laughs> Kaya pala, kaunti na lang yung Vitamin Pro. Yung nilalagay ko na Vitamin Pro doon, umiinom din sila. Ito naman ay naglilibang, umiihi po mga kasenso. Halos maubos na po ng ating inahin yung kanyang pagkain. Tubig na lang po yan. Pero yung laman na feeds dyan ay halos maubos na niya. Nabantayan lang po natin para hindi kainin ng piglets yung feeds na nahulog sa baba. Pakain din natin sa saw yan, sayang. Ayan po, oh, umiinom ulit. <laughs> Ang galing, six days old po sila dahil ngayon po ay November five. October thirty sila pinanganak. six days old po sila. Ayan, oh. Ang quality po ng katawan nila. Bakit nasabi kong quality? Dahil ang bibilog po ng puwet nila, oh, masel-masel. May magko-comment na naman kung ano yung pagkakaintindi ko ng quality. Depende po yan sa kung ano ang tinutukoy natin. Yun po yung meaning ng quality. Meron po kasi na iba, anti, ang pagkakaintindi nila sa quality ng mga piglets ay talaga sobrang laki. So ito po sa piggery namin, quality na po ito. Dahil ito po ay F two four-way crosses na po ito. Kumpara mo po sa mga backyard hog raiser dyan, mabibigat po ito sa forty-seven days old nila na twenty kilos na po sila. Oh. Hindi na po biro yan. Ayan po, oh, malapit na niya maubos. Maraming salamat Lord. Dahil nakarecover ng aming inahin. Ayan, hanggang dito na lang mga kasenso. Maraming maraming salamat. Marami tayong mga vlog ngayon dahil maya-maya pong update natin. Pero pag-upload po natin ito ay sunod-sunod lang po. Dahil nakakapagod din naman mag-edit at mag-upload ng ilang video sa isang araw. Maraming maraming salamat.